Eh, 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 ito na, ito na po. Ay, ayan po. Grabe naman po yung ano nyo, tambol nyo, tsaka drumstick nyo, nakakapatay po yan ah. Uy, ano niyo?
Oo. Nangangaroling yata.
Eh, nangangaroling, puntahan nyo na muna ron.
Ikaw na, Annalyn.
Ba't ako pupunta? Bakit? Ikaw na kaya pa.
Buksan mo na pinto.
Eh, nangangaroling eh.
Ikaw na.
Ina kasi. Ano ginagawa nyo dyan?
Magtitirintas.
Nagtitiritas.
May nangangaroling.
Di ikaw na!
Ikaw na.
Ikaw magbibigay kuya.
Ano to? Ha?
Ikaw magbibigay.
Ikaw magbibigay.
Ay. Ano yan? Huh? Gwen, may nangangaroling ko eh.
Ibigyan mo! Oh, sino yan? Saan ganyan?
Saka, saka nakapaa. <laughs>
Ano?
Ah, ah, no.
Tinatawa ka pa. Tumaang clown.
Ibigay niyo na to.
Bigyan mo na eh. Nandiyan ka eh.
Ay, ito po. Ay. Ay, Gwen, maliit yata yung binigay mo.
Ano Dagdag chocolate.
Gagi, parang, parang nagagalit yung <laughs> parang nagagalit, parang nagagalit.
Uy, bilisan mo na, papasok pa yan.
Kutsi, kutsilyo pa yung...
Gagi, parang nagagalit sa twenty.
Hindi pa naman dinadala.
Teka lang po, Nay ha. Wait lang po. Ayan, ito po.
Ba't nakapaa pa yan?
Ah, ito po, isang daan po. Parang nagagalit. Ayan po, okay na po ba yan? Ito. Ayaw sa isang daan. Gago. Gago.
Hindi pa naman dala.
Ito. Gago. Ah, ito na. Ito na po. Ay. Ayan po. Grabe naman po yung ano nyo, tambol nyo, tsaka drumstick nyo, nakakapatay po yan ah. Gago, umalis ko agad. Lock nyo na yung pinto, gagi. Lock nyo na yung gate. Ang ina niya. Sino ba yun?
Sino yun?
Ang bilis umalis.
Gago. Sino yun?
Kutsilyo pa yung pinapatong.
<laughs> Tatambol, kutsilyo yung dala.
Matan patuloy pa naman.
Tsaka, binibigyan ko siya ng sampu. Parang, ano, ayaw niya.
Tapos ano pa binigay?
Tapos isang daan ayaw niya.
Baka pipi. Baka pipi kaya ayaw magsalita.
Tapos isang libo tumigil.
Baka pipi.
Gogo. Grabe naman mga rolling yun, no?
Hindi nagsasalita.
Hindi, yung ano niya, yung tambol niya, ano, tapos drumstick niya, kutsilyo. <laughs> Tangina. Lock niyo na yung gate, ha.
Kaya nga nakatulala eh.
Lock niyo na.
Sino yun?
<laughs> Pag yung nangaroling pa, huwag niyo na, ano yun, ha. Sagutin, ha.
Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang saya. Good vibes. Peace up, peace up. Let's go.